Huli.
Kakilaw na tag.
Pare pala ito sa malalim oh. Ang dami na. <laughs>
Panalo. Mga kabayan, atong kaliskisan para sarap ng kinilaw. Mm. Mga kababayan, first time ro ko magkilaw sa ilog nga isdang dalag.
Ah, huli. Ayan o. Ang laki. Tara, ipakilaw na natin kay Tata. Ta, huwag mo na bitawan ta ah.
Ay, ba? Diyan, bitaw na. Diyan. Mga kabayan, pang pangalawa na. Yung isa. Uh, may pa. Pangtanggal siyang mga uh, mga dulas-dulas itong buhangin para matanggal yung mga dulas. Langsa yung mga dulas ni. Kakilaw na tag isda sa ano, pulang-pula pa. Lang to pagayat para matalaban sa suka. Mga kababayan, ato sang hugasan og suka tapos may asin kunti para mawala ang iyang langsa niya, iyang dugo niya, tanggal. So, magaputi na sa din. Ano?
Dito sa mga gilid-gilid ng bato.
Ito mga kababayan, no?
Marami talaga yan.
Pare pala ito sa malalim oh. Lagi.
Ito, lalagyan.
Wow. Oh, grabe daw.
Oh, marami na oh. May pangulam na tayo. Ito, tatanggalan natin ng puwet yung ating suso. Hindi sagad ah, yung kunti lang para mas madali sipsipin.
Ilan na ba na sipsip mo, Tito Archie?
Mga sampu na rin siguro. <laughs> Hugasan natin ng maigi ang ating suso. Mas lamasin natin ito.
Mga kababayan, ato nang timplahan ang kinilaw. Itong luya. Di mawala ang luya sa kinilaw. Sibuyas. Kung wala man tayo kalamansi, ito na lang oh. Kamyas. Iba may tawag sa mga nigot. <laughs>
Ito mga kababayan, papatikimin tayo ni Kuya Tata ng kanyang kinilaw na dalag. Nami kayo na. Mapakutilaw na.
Haluan ay tawag na, no? Dalag muna haluan.
Ha? Haluan? Mga dalag dito na. Tikman natin mga kababayan yung kinilaw ni Tata na dalag. Sarap. Yan. Papakuloy lang natin mga kababayan. Ayan mga kababayan, kulong-kulo ng gata. Wow.
Talaga. Rikadohan na natin. Kagat anghang. Asin. Baka naman. Diya talaga. Puti sabor.
Kaya na tayo mga kababayan.
Ayun na.
Na.
Mangan. Mangan tayo.
Kain tayo.
Sarap ito mga kababayan. Sarap mga kababayan ng sabaw. So.
Uli, laglag.
Ay, tikman natin yung pinagmamalaki nila na ano, susok dito sa ilog.
Talaga. Sarap talaga. Sarap ta yung ano mo. Kinilaw talaga na dalag. Nami kayo.
Sarap ng kinilaw sa dagat, no?
Nami. Oh, murag kan, dude.
Ganda ng dalag.
Sarap ng suso, yung wala siyang anak. Baka dabis na yung pagka akyat natin dito sa bundok. Yung suso dito wala pang anak.
Napakasarap talaga ito mga kababayan kumain sa ilog.
Ito yung kinilaw na dalag. First time ko magaka- magatikim nito mga kababayan. Oh, ang sarap, parang isdang dagat din siya.
Sarap din pala yung sales dito sa ilog.
Itong mga kababayan yung inihaw ni nadalag kanina, oh. Sausaw natin, oh. Sarap.
Ito yung bago sa panlasa namin mga kababayan. Ano to Kuya Tata?
Kinilaw dalag.
Kinilaw na dalag, oh.
Sarap yan.
Hmm? Panalo.
Kinilaw.
Abangan nyo rin yung luto namin ng ulang dito mga kababayan. Alright. Salamat po.
Salamat.
Maraming salamat po.
Salamat.